Uh, for today's video mga idol, gawa ko ng tutorial yung paano tumagos sa pader, tumalon, nawala at bumalik. May nagawa na akong video kaya punta na ako diretso sa CapCut. Tapos hanapin natin yung video na ginawa ko mga idol. Hintayin lang natin yung maubos tong advertise ng CapCut. Tapos skip natin para makapagsimula na tayo mga idol ha. Kasi may advertise talaga si CapCut. Ayan mga idol. Yan ang mga idol. CapCut na naman. Napunta na tayo dito mga idol. Skip lang natin to. Skip. Ang tagal mga idol. Ayan. Hirap talaga pag may advertise mga idol. Ayan. New project tayo mga idol. Tapos yung video, nagagawan ko ng tutorial ito mga idol. Tapos add natin mga idol. Add. Yan. Play ko mga idol ha. Yan. Tingnan nyo mga idol. Linisan pa natin ito mga idol kasi hindi ito malinis. Op. Tumalon. Ganyan lang. Acting nyo mga idol. Tapos kuha tayo ng plain background para may plain background tayo kahit ilang segundo lang. Tapos talon tayo pabalik. Ayan lang mga idol. O, acting acting. Sumayaw-sayaw. Okay. Maglinis tayo mga idol. Maglinis na tayo. Dito, hanapin natin yung kung saan nyo gustong magsimula yung video ninyo mga idol. Sa akin dito yung palabas na ako mga idol. Tapos para mag-highlights yung video, pindutin natin. Tapos pindutin natin yung split. Tapos delete natin yung una dahil di na natin kailangan tulad ng mga toxic sa ating buhay. Kailangan natin i-delete. Ayan. Tapos abante tayo konti mga idol. Ayan. Yung bago lumapag sa sahig yung pako. Ayan mga idol, parang tuko na kumapit. Split natin dyan. Pak. Ayan. Tapos huwag muna tayo mag-delete kasi kuha tayo ng plain na background kahit ilang segundo lang. Ayan, tapos delete. Tapos kuha tayo dito ng dalawang segundo na plain background mga idol. Split. Ayan, hindi muna tayo mag-delete kasi kukuha pa tayo sa yung tumalon siya pabalik. Oh, ayan mga idol, bago lumapat yung pako sa sahig, split natin. Tapos yung una, delete. Ayan, tapos itong nasa gitna, delete natin kasi hindi natin yan kailangan, yung mga toxic sa buhay natin mga idol. Ayan. Tapos play natin mga idol. Whoop.
Uy, yun mga idol. Tapos, hanggang dyan lang mga idol. six seconds kasi pang reels lang naman. Putulin na natin yan. Split. Tapos, delete. Ito mga idol, hindi maganda tingnan, no? Okay. Ayan, para mas sikreto tayo dyan, para maganda tingnan, pindutin natin tong nakaputi. Tapos hanapin natin yung mix. Ayan, tapos lagay lang natin kahit sa three seconds. Ayan. Tapos check. At ito na naman pangalawa. Mix pa rin gagamitin natin mga idol. Tapos lagay natin sa three seconds din ulit mga idol. Ayan. Tapos check. Uh, play natin idol, review. Mm. Mm, ayun mga idol, pwede na pang reels. Pero kayo nang bahala sa audio effect dyan mga idol, sa mga effects, sound effect effects dyan ha. Tapos punta tayo dito. Pwede yan yung one thousand eighty or sagad natin sa two K or four K, tapos fifty, tapos code rate high, tapos export para may pang reels na tayo mga idol. Ayan na mga idol. Napakadali lang mga idol. Hintayin nyo lang na mag one hundred percent para may pang reels na. Ganun lang kadali mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood. Paki-share, like sa ating video.